Hello mga ka-freshness, mga ka-dreamers and mga kabatya. For today's video po mga ka-dreamers is tuturuan ko po kayo kung paano ma-block or mawala ang hashtag. Itong video na ito is anti-hashtag. So sa mga taong naiinis na or sa naiirita na o sa mga nadidisturbuhan na sa mga taong hashtag ng hashtag sa inyo ng mga walang kakwenta-kwentang bagay, walang kakwenta-kwentang video, or walang kakwenta-kwentang mga message, ay itong video nito is para sa inyo. Kaya mga ka-dreamers, mga kabatya, manood na po kayo kung paano natin tatanggalin ang mga taong nag-hashtag sa atin. Ito po ang video para sa inyo, anti-hashtag. Sundan nyo lang po itong mga step nito at para mawala na po yung nag-hashtag sa inyo at para po wala pong mangdisturbo sa inyo, sa inyong privacy. Ito pa mga ka-dreamers, simulan natin. Ito pa ang step by step kung paano aalisin ang pag-hashtag sa inyo ng kahit sino-sinong mga tao. Ito po mga ka-dreamers. Ayan mga ka-dreamers, mga kabatya, mga ka-freshness. So simulan natin yung paano matatanggal ang mga taong nag-hashtag sa atin. Ito po ang anti-hashtag po. Ito mga ka-dreamers, mga kabatya or mga ka-freshness, simulan po natin. So i-click po natin yung ating YouTube channel. So ito ating YouTube channel. So click natin yung ating YouTube channel. So pupunta po tayo rito sa ating YouTube channel. So kung makikita natin yung ating YouTube channel, so sa gilid po niyan sa taas, bandang taas po, makikita po natin na may parang ano po dyan yung tornilyo po. Yan po yung parang tornilyo or thread. Yan, nasa taas po yan. I-click lang po natin yan. So click lang po natin yan. So pag click natin, makikita natin yung settings. So sa settings, makikita po natin yung may mga account, your account. So may general, switch, family, yan, family center. So pupunta lang po tayo dito sa may privacy. Ayan po yung privacy sa may baba po ng your data in YouTube. Ayan po. Ayan, privacy, click lang natin yung privacy. At makikita natin dito may ad center, about your location, block contact, YouTube, turn off service, allow user to mention me. So yan yung allow user to mention me. So iter-turn off lang natin yan. Kung nakita nyo may blue, naka-on po yan, iter-turn off lang po natin yan mga ka-dreamers. And presto, wala na po sa ating manggagambala, mangdidistorbo or mga mangungulit na mga taong hindi natin ina-allow na i-hashtag tayo ng i-hashtag. So yan mga ka-dreamers, mga kabatya at mga ka-freshness, ganyan lang po kasimple po paano tanggalin step by step at paano ma-prevent ang mga tao nag-hashtag sa atin. Ito po yung anti-hashtag. So yan mga ka-dreamers. So pupunta na po tayo sa ating ano ulit, YouTube channel, and pwede na natin siyang ibalik sa ating front ng ating cellphone. And presto, wala na pong mag-hashtag sa atin. Kahit ano pa yung hashtag niya, mapudpud pa ang kanyang kamay or kahit ano pang gawin niya, hindi na po niya kayo ma-hashtag. Ayan mga ka-dreamers, so sana po nagustuhan niyo tong video nito. Sa mga gusto pong matigil na po yung mga nag-hashtag sa inyo ng walang mga kakwenta-kwenta mga video, message, or walang kakwenta-kwentang mga sinasabi sa inyo. Ayun. Yan mga ka-dreamers, ito po yung anti-hashtag po. At patuloy tayo magsa-search para po sa mga taong ganyan sa nangagambala sa ating privacy. Yan po ang totoong privacy. So wala dapat umiistorbo sa atin kung ayaw naman natin magpa-disturbo. Yan. So yan po, itong video na ito is makakatulong po to sa mga taong banas na banas na at inis na inis na sa kaka-hashtag ng kahit sino mang tao sa inyo na wala namang dapat i-hashtag at wala ka naman dapat interesado at wala naman pakialam sa mga hina-hashtag mo. Ito po, para sa inyong video at salamat po. At sa mga may mga katanungan pa kung paano po tanggalin ang hashtag nito, type lang po kayo sa aking YouTube channel, Papa Deo TV, at sasagutin ko po yan kung paano po yan. Yan, maraming maraming salamat po mga ka-dreamers, mga kabatya. At salamat po at sana po ay nagustuhan niyo itong aking video na para sa mga taong nanggagambala sa inyo na mawalang magawa sa kanilang mga buhay. Yan, na mag-hashtag na mag-hashtag. Yan. Etong video nito ay para sa mga taong nadidistorbo at naiinis na sa mga taong ganyan. Yan mga ka-dreamers, maraming salamat po. And by the way, this is Papa Deo TV from Team Batya Originals, the original founder and leader and the original freshness. Na talagang totoong fresh po yan at wala po yang filter. At di po ako nagpi-filter yan. Nagsasabing maraming salamat. God bless and God to be glory and the creator of Team Batya Originals, only one and original one, Papa Deo TV. Bye mga ka-dreamers. God to be glory. Bye-bye. Bye-bye. Thank you for watching.